Mag-ingat sa mga nagpapagaling ngayon ng mga karamdaman gamit ang tulak at buga ng hangin. Babala po ito mula sa Matthew chapter seven verse fifteen. Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravenous wolves. Dagdag po sa Matthew chapter twenty-four verse twenty-four. For false Christs and false prophets will arise and perform great signs and wonders, so as to lead astray, if possible, even the elect. Kamangha-mangha pala na milagro ang kanilang gagawin, mga kapatid. Ang mga pilay at lumpo makakalakad, ang mga bingi makakarinig, ang mga pipi makapagsalita, at ang mga bulag makakakita. Ang tawag pala sa kanila, huwad na mga mangangaral, mga tagapagpagaling. Huwad po sila, mga kapatid, at karamihan sa kanila, mga bata pa. May babae at may mga lalaki. Ang salita pala ng Diyos, simpleng-simple na tayo ay gagaling. Saan po ito mabasa? Two Chronicles chapter seven verse fourteen. If my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Tayo palang mga sangkatauhan, magpakumbaba, hanapin natin ang Diyos, magbago tayo, iwasan ang kasamaan. At tayo po ay hihingi ng tawad. Magsisi na po tayo, mga kapatid. Ito lang pala ang susi. Pagpakumbaba at iwasan na ang kasamaan. Patawarin natin ang mga nagkasala sa atin at magpatawad din tayo. Kaya lesson learned po sa ating lahat, mga kapatid, huwag po tayo agad maniwala sa mga kamanghamanghang milagro na ginagawa ng mga huwad na propeta ayon sa nakasulat sa Biblia. Tangi ang pari lamang ang mayroong kakayahan o otoridad at kapangyarihan upang daluyan po sila sa pagpapagaling mula sa ating Panginoong Diyos. Remember, mga kaparian at mga komisyon na laiko ang daluyan ng kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. Stay cute, Catholic, until the end. Cute na cute.